Good morning! Update tayo sa ating baboy, guys. Dadadik, kadadik. Ito yung limang naiwan na malaki-laki na, guys. One month.
Wala pa. Pero 26 na.
26 pa mag one month?
One month gikan gilutas.
Ah, oo. At sa 26 pa pala 1 month gikan gilutas, guys. Ayan ang katawan. Ah, dadik, dadik. Sus, dadik. Tapos, sige ra, diara kaya ipupos na po ko na ron. Dirita sa pangalawang mga biik na aming, ayan, ang dumi. Laki nila, guys. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Lalaki na. Ano lang to eh. One month. Hindi pa to nahiwalay, guys, kay may gatas pa yung nanay nila. O, iwalay to bukas kay may gatas pa eh. Dapat maubos yung gatas ng nanay kasi pag na-stuck yung gatas di na ano, nalalagnat ang kuan, ang nanay nila. Kaya bukas ihiwalay na namin to. Siyam rin to. Siyam lang, ayan oh. Kasi patining na lang kasi wala. Patining na lang namin to hanggang litson or live weight ang bintahan. Yan, kumakain na sila. Kuwan to, guys, isang buwan at 5 days. Yan. Hiwalay na kay wala nang gatas yung nanay. Ganda ng klase ng ano to. Dadadik, dadik. Ang bilog-bilog. Dadadik, dadik. Dadik, dadik. Pula. Na. Na, na.
Na.
Okay. Dire Kevin, tsaka tayo. Okay. Ah, gako. Eh, gako. Ah, guys, ihiwalay na namin yung biik namin na siyam. Para dire ako. Okay. Iga ko, Kevin, ha. Eh, dalawa. Dalawa.
Dua. Tulo. Tulo.
Ito. Basta naman imong tae kay.
Video ipod sila.
Kani oh, diri dong oh. Nasa diri.
Katong nasamad. Tulo. Upat. Upat.
Pag human dito na.
Bungi dia. Upat. Lima. Lima.
Yati na.
Unom. Unom.
Na. Ito na lang.
Di abungi diri, Kevin, para di sila kasulod diri ka. Na. Unom. Pito. Na.
Nana.
Kalibanga kay kakain sila ng pagkain ng nanay nila. Isa na lang.
Isa na laman.
Ito na lang, Kevin, oh.
Na. Ito.
Dako.
<laughs> Ay, ah. Ako na, Kevin. Okay.
Wala na.
Naro ba nasangit dire?
Ha?
Natong
Nasa Ayun na sila.
Ah, wala na.
Natapos na ang pagwalay ng ating biik. 1 month and 6 days. Kasi yun nga. Pinaubos natin yung gatas dito sa anay ay ina nila. Kasi mahirap din daw pag may gatas pag naiwan. Okay, ito yung lima na naiwan sa unang inahin. Maraming salamat, guys. Thank you for watching.
Natawa to, di ba? Lain kayo sa video.
God bless us all. See you next video.